<clears throat> Minsan pa, magandang umaga. Alas otso trenta na. Tapos na po ako ng garlic water with lemon and honey kanina. Ngayon, mahigit isang oras na nakaraan. Tapos na rin po akong magbilad. Lumangap na sariwang hangin sa labas kasama si Summer. Ito ngayon, alas otso trenta, almusal na. Pwedeng pwede na po. Kape. <laughs>
Yung pandesal pa doon, wala na ba?
Ito, meron dito.
Okay. Yung pandesal dyan.
Ayan. Ito pa yung pandesal. Meron pa rin naman pan.
Yung pan, pera mo na lang yun.
Saka palaman. Ayan.
Gusto ko yung pan.
Yan tatabi ko. Gusto daw po niya yung pan. Kaya pala sinabi may pandesal pa. <laughs> Siya nga akin naman bibirahin. Ah, ito tama-tama tatlo. Ay, apat na piraso pa. Oh. Ah. Saan ka pa? Apat. Hanggang ngayon malambot pa. Ah. Isasawsaw lang sa kape mamaya yan. Pwede na. Sa kape. Ito. Oh. <laughs> Ngayon, apat yan. May palaman naman. Nakita niyo yung palaman. Oh. Ito. Palaman. <laughs> may, may pansit pa. Meron pansit. Pansit. Yun. <laughs> O, di po ba? Napaka, ano pong tawag dito? Napaka-exciting, oh. Pansit. Oh. Ah. Ayan. Kaya, kakain na po tayo, ano? Kakain na pala ako. Pray muna. Salamat, Panginoon Diyos, sa binigay mong masarap na almusal ngayon sa amin. Uh, bigay mo po ito kasi ikaw ang naglalaan ng aming kinakain na araw-araw. Salamat po sa ngalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. Oh. Pansit time. Mm. Mm. Lagyan natin ng palaman. Yun. Yun.
Hmm. Egg mayonnaise, uh, may itlog. Mayonnaise na nilagyan ng itlog, merong pickles. Masarap. Gawa lang, homemade. Nilagyan ng konti paminta. Yung durog, pepino. Hmm. Mainit eh. <laughs> Bago kulo. Hmm. Kaya na. <laughs> Kaya na. Yan. Oh. Pansit. Hmm. Hmm. <laughs> Perfect. Bakit po perfect? Bigay ng Diyos. Pagbigay ng Diyos, perfect yan. Walang problema. Diyos ang nagbigay eh. Oh. Hindi po magbibigay ang Diyos ng hindi masarap. Kaya kung maselan ka. <laughs> Pero tatandaan nyo, lahat natin kinakain, bigay ng Panginoon Diyos. Pandesal. Lagyan natin ng palaman. Ayan.
Perfect po. Bigay ng Panginoon Diyos. Amen? Amen. Hanggang dito na lamang po, ano. Sana po nagustuhan nyo ang aking munting video. Kaibigan, like, share, and subscribe now. Ito po inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Masarap. <laughs> Mm. Kaya na. Merong pan. Ito. Wheaten bread. Eh, kanya lang sabi ni Sister Baby. Sa akin na lang kanya. Ayan. <laughs> Ano po? <laughs> Subo tayo ng pansit. Ito, kahapon pa po nagluto, namasyal kami sa Picnic Grove, Tagaytay City. May natira. Ininit ngayon. Ito. Malamig po dito. Nasa silang kami. Cheese ball, ano? Chicken ball. Chicken. Yung gulay. Carrots. Ah, repolyo. Mm.
Perfect. Sabi ko nga po sa inyo, Mateo six nine, sabi ni Jesus, ganito kayo manalangin, Ama namin nasa langit ka, sambahin ang ngalan mo. Sa verse eleven, bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw. Eh, <laughs> dumigat po ako. Kaya Diyos po nagbibigay ng pagkain sa atin. Sa maghapon, kaya dumigay na naman ako. Maghapon, bigay ng Diyos ang pagkain natin. Ay, siya po ang provider. Kaya hindi po pwede <laughs> hindi niyo tanggapin ang katotohanan. Bakit? Sa creation, bago tayo nilikha ng Diyos, nilikha niya lahat ang kailangan ng tao. Wow. Pagkatapos niya likhain ang lahat, at saka niya po nilikha ang tao. So, nung nilikha niya ang tao, kompleto na yung kailangan mo. Oh. Mababasa natin yan sa libro ng Genesis, chapter one, verse one hanggang thirty-one. Oh. At minasdan ng Diyos sa kanyang nilalang, nilikha, ginawa. Ang Diyos ay nasiyahan. Yun ang nakasulat po doon. Kung meron kayong Bible, basahin niyo po lahat. Bago niya tayo likhain, nilikha muna ang kailangan natin. Hindi po ba matalino ang Diyos? Kaya lahat ng pagkain, kanya lang gusto lang ng Panginoong Yesus, lalapit tayo. Magpasalamat tayo. Yung kinakain natin, i-appreciate natin na yan ay galing sa Diyos. Halimbawa, may maganda kang trabaho, matalino ka. Eh, sino nagbigay ng talino sa iyo? Ang Diyos. Magandang kang kalusugan. Sino nagbigay niyan? Ang Diyos. May magandang trabaho ka. Sino nagbigay niyan? Ang Diyos pa rin. O may sweldo ka? Ang Diyos ang nagbigay niyan. Kaya ka nakakabili ng pagkain. So, ang lahat ng bagay ay pawang sa Diyos galing. Walang galing sa yung buhay nga natin eh. Pag-ahari ng Diyos. Kaya gamitin natin ang buhay natin upang ang Diyos ay maparangalan po.
Parangalan natin ang Diyos. Mateo sais nineteen, ay Unang Korinto sais nineteen, twenty. Sabi ni Pablo, hindi niyo paghahari ang inyong katawan, kaya't gamitin ninyo upang ang Diyos ay maluwalhati sa pamamagitan ng katawan na yan. O, paghahari pala ng Diyos ang katawan mo. O, ultimo katawan, paghahari. Lahat ng ilalagay mo rito, paghahari ng Diyos yan. Yun nga lang, kung wala kang ano, wala kang, hindi mo na-appreciate ang gawa ng Diyos, eh, ganun po talaga, kanya-kanya tayo ng ano, paniwala. Kung hindi nyo ma-appreciate, eh, bahala po kayo. Basta ako, lahat appreciated ko yan, gawa ng Diyos. Maging itong itsurang ito. No. Sabi nga nila, medyo kalbo. Hindi bale, medyo lang pala. Pero gwapo naman. <laughs> Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista po. Tanda niyo po, God first po tayo. <laughs> God first, ika nga. Unahin natin ang Diyos. Bago tayo kumain, lahat-lahat, magpapasalamat ka sa Diyos. Malaking bagay po yun, ano? Ang Diyos ay maluluwalhati sa pamamagitan ng iyong labi, ng bibig mo. Kaibigan, like, ano pa? Share, ano pa? Like, share, and subscribe now na. Yun lang po. Sana po meron kayong natutunan, ano po, sa aking munting video na eto, nandito po ako sa Silang Cavite, ano? Nagbakasyon lang kami ng two days at mamaya uwi na po kami, ano? Kaya tandaan nyo kaibigan, one tres six, John, ah, ah, ano po, <laughs> nakalimutan ko na yung actual, ah, John sixteen twenty-three. Always pray to God through the name of Jesus Christ. Amen. Tandaan niyo po yan. In Christ alone. Amen. Amen.